Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni JBlaque sa pag-battle niyang muli sa P S P at ang posibleng pag-review ng battle ng Team L A at Team S S. So tara! Sa laban nga ni JBlaque kay Mot, may linya siya dito na ang point ay kung walang fliptop, walang P S P. Dahil nga naman halos lahat ng bumabattle sa P S P ay mga galing sa fliptop.
Boss nagbigay ng sasakyan, kay Anygma galing yung gasolina. Siya nagbabayad ng kuryente mo habang kay Anygma galing yung bumbilya. Binibilhan ka niya ng sapatos kamo. Si Anygma dahilan ng takbo ng karera mo. Bayad na mga utang mo. Ultimo utang na loob na wala sa'yo.
Pero maaalalang madalas naman itong sabihin ni Mister Phoebus sa mga intro niya sa mga battle.
Walang flip top at sunugan, walang pangil sa pangil na mapapanood. At
Sa mga linya nga ni JBlaque, kapansin-pansin ang pagpuri niya sa fliptop, tapos naging controversial pa ang laban nila ni Mot na akala niya nung una ay pinagkaisahan siya. Kaya marami sa ating mga tingin ay hindi na muling babattle si JBlaque sa P S P. Pero ito nga lang nagpost si JBlaque sa kanyang page ng conversation nila ni Mister Phoebus. Tila inaalok ulit siya nitong bumattle. At sa pagkakataon nga na ito ay sa lugar naman ng Davao. Sa kabilang balita naman ay upload na nga lahat ng battle ng Q C sa P S P. Maliban sa isa. Ito nga ang laban ni Slack one na Tukel. Sa huling upload nga ng P S P, may caption si Mister Phoebus na ang susunod na upload ng battle ay sa Cebu na. Posible bang hindi na i-upload ang laban ni Slack one na Tukel? Dahil maalalang sinabi ni Akata sa live niya na hindi nagustuhan ni Mister Phoebus ang laban ni Tukel kay Slack one. Dahil yung dating Tukel ay yun pa rin ang napanood nila.
Si Tukel, ewan ko, parang sabi ni Phoebus, hindi na yata niya pagbibigyan, no, isang beses na lang kasi hindi niya natripan yung ginawa nung huling laban. Ang old Tukel, hindi.
Sa kabilang balita pa, sa post nga ni Smugglaz ay tila nagsama-sama silang apat, Shehyee, Abra, Smugglaz at Loonie. Minsan nga sa Break It Down ni Loonie, nasabi niyang gusto niyang i-review ang battle nila ng Team L A at Team S S pag nagsama-sama silang apat. Marami din gusto itong mapanood at makita ang reaksyon nilang apat dahil napakainit ng laban nila na ito. Tingin ko nga ni-review na nila ang battle nila dahil mapapansin sa picture nilang apat na yung background nila ayun din yung background na madalas nating makita sa tuwing may guest si Loonie sa kanyang Break It Down. Kaabang-abang paparating na upload ng Break It Down ni Loonie kung ganun.
Gera na, gera na. Gera na! Gera na, okay. O, putang ina mo, Abra, sumuko ka na! Napapaligiran ka na ng mga titi! Go!
Sobrang bobo ni Smugglaz. Akala niya, nagtatang twist siya, pero hindi niya alam ang spelling ng tang. Sige nga, ano spelling ng tang? Itlog tang ina mo, hindi mo alam!
Kaya kahit idol mo siya,
Alalalalakanin mong di ka pwede mauna pa sa kung saan una na siya. Kaya wag kang tanga, ambisyoso ka ba? Walang pangalawa na naging pinakla.
putang ina ka! Gusto niyo naman makakita ng putapeteng na corner? Ong Kiko Family Massacre in no particular order! Ang tatay at nanay mo ang una kong ibibitay! Tapos susunod ko yung kuya mo na tulak, ipapatumba ko yun kay Binay! Tapos yung dalawang ate mo na puro na lang pakikay, puki ng ina, ipapagangbang ko sa buong barangay Tibay!
Sa huling balita, good vibes nga ang hatid ng pag-judge ni Badang sa mga battle ng P S P dahil direct to the point ito maghatol. Maraming naiinis pero marami ding natutuwa.
Sabi ko dito, all three rounds kay Jonas to. Grabe talaga, men. Hindi ako tanga, hindi rin kayo naman tanga eh. Talagang halos nabubulol na nga siya, kumot bulol na siya dahil sa karamdaman niya, pero kuha niya yung crowd. Hindi katulad ni Daddy Jody, parang may tinatanong na may naiwan na baon eh. Ah, na, ah, gagagaganon, ganon, parang tagal-tagal na sa hip-hop, tatanga-tanga pa rin eh. Tsaka yung
So kayo ba? Sino ang tingin niyo magandang makalabang pangbawi ni JBlaque? At isa ka din ba sa nag-aabang sa Break It Down ng Team L A at Team S S? Kung ano man ang saloobin mo, i-comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.